Modernization, ibalik sa computerization, ibalik sa PhilHealth, and everything will quiet down. But I think this will continue because we have a problem with PhilHealth, no, with zero allocation.
Yes, that's correct, Justice. And if you will notice, not only the 15 billion from the AFP modernization was removed, also the pensions that are a source of great demoralization among our officers and the mistas who have nothing to look forward to. There's no recognition of the efforts to defend our sovereignty. And that's a real concern po. Dahil parang ang angas-angas natin magsalita, wala naman po pondohan. So, ayan, military pa pala si Mayor Benji, nakalimutan ko. Ang daming kinaltas, kundi taon-taon, pinapangako natin, ipopondo natin ang AFP modernization at least until Horizon 3. Eh hanggang ngayon, may natitira pa sa Horizon 1. Talaga naman, nakakadismaya. Kaya eto, mukhang marami pang homework kung may maidadagdag yung DOLE. Itatanong ko na lamang, wala bang partisipasyon ang BIR pagkat minimum wage ang pinag-uusapan? Yes, Attorney Reyes po.
Good morning, good morning, Madam Chair. Madam Chair, I mean, so far as we are concerned, actually, we are wondering what role we will play in the AKAP Foundation. The closest thing I can think of is if they will solicit a list from our office with regards to the taxpayer. However, that the list of taxpayers will be subject to Section 270 of the tax code. Kasi po under Section 270, you cannot provide a list wherein you can divulge the business income of the taxpayer. So hence po, siya po ay confidential. And pero po, under the Data Privacy Act, ina-allow po yung na kumuha ng data basta po in the performance of official function. However, under the IRR po ng Data Privacy Act of 2012, it should be subject to a data sharing agreement between government agencies.
Hindi, pinagtatakahan ko lang kasi pinag-uusapan ng minimum wage, kailanman hindi nabanggit yung BIR. Hindi ba yung BIR ang nakakaalam ng ating income at kinakailangan makilahok din kayo?
Yes, because the tax returns are being filed with the Bureau of Internal Revenue.
That's correct. I haven't heard any effort on the part of the DSWD to include the BIR kasi kayo ang nakakaalam niyan. Isa pa, nandito rin ang DBM. Marami tayong narinig mula kay Secretary Pangandaman. Ano yung ibig sabihin ng conditional implementation? Anong ire-release ninyo ngayon?
Yes, ma'am. Good afternoon po. Ang ibig pong sabihin ng conditional implementation, we can only make the actual release of the allotment, yung hong naka-appropriate sa GAA, subject to cash programming ng national government, and then subject to yung prudent fiscal management. And when we say prudent fiscal management, kailangan hindi ho kasi dumaan, lalo na yung mga new budgetary items wherein the AKAP is included. Wala po siya sa NEP. So hindi po ito dumaan dun sa ating iterative na budget preparation process. So parang belated siya. Ngayon pa lang siya gagawin.
Eh, hindi nga sumulpot yan hanggang nag-bike kami.
Yes.
Nakailang hearing ako dito, paulit-ulit kong tinatanong si Secretary Gatchalian. Sabi niya, wala nang AKAP. Paulit-ulit, ikalawa, wala nang AKAP. Ayun. Tapos biglang sumulpot. Kaya nagkagulatan na lang tayo sa DBM. So anong ibig sabihin niyan? Sabi mo, kapag walang pera, syempre hindi magre-release, hindi makakapag-release.
Opo.
Tapos aaralin pa ninyo. Sa palagay ninyo, sa nabasa at napaliwanag na guidelines, makakapag-release na ba kayo? Or nakapag-release na ba kayo?
Wala po pong naire-release for AKAP for this year kasi po subject po ito sa approval ng presidente. Pero bago po magawa yung pag-recommend sa presidente.
Pero di ba dadaan sa DBM yan bago lumapag sa Executive Secretary at saka sa OP?
Opo. Opo. Nakalahad po doon sa National Budget Circular number 595. Yan po yung guidelines on the release of funds for 2025. Yung mga kailangan.
So ang sinasabi ninyo dyan sa DBM, natanggap na ninyo yung draft nila
May natanggap po kami last week na signed na guidelines ng AKAP for 2025.
last week? Tatlong, sa tatlong department.
Signed po nung tatlong department, pero isa lang po ito sa ilang pang mga requirement.
Ano pa bang requirement? Akala ko kapag na-approve yung guidelines at may pera kayo, makakapag-release kayo agad-agad.
Bali, ang kakailanganin po, manggagaling din po sa DSWD. They will have to submit their special budget request. At kaakibat po doon, kailangan po yung mga budget execution documents. Like, hindi po ito kasi nakaprogram, hindi po ito naisama doon sa mga nauna nung during the budget preparation na nakita. So they will have to submit yung details nitong kung saan siya gagamitin, paano siya ipapatupad, ano po yung listing.
Hindi ito masasubject doon sa tinatawag natin mga election ban.
Depende po yun kung
Kasi nakatenga pa rin siya, di ba? Hindi pa nakaka-approve yung guidelines. Paano ba yan?
Isa din po yun sa mga documents na hahanapin namin kung ito po ay hindi po masasubject sa election ban. Pero once na hindi,
Although sinasabi naman ng COMELEC, mae-exempt yan basta tumalima ang kanilang guidelines sa kinakailangan na detalye, lalo na sa pakikialam ng politika.
Yes po. So, isa din po yun sa mga documents na hihingin ng DBM para po makita kung i-release ba ito, i-recommend ba ito sa presidente for its issuance ng SARO.
Magkano ang na-release sa 2024 AKAP?
The whole amount of 26.7 billion was released in Yes po, yun po yung nung last year, 2024.
Tapos na yun, na-release na yun. Wala pang binababa sa 2025?
Sa 2025 po, wala pa pong nai-release para sa AKAP.
At wala pa rin kayong schedule na mag-release para sa 2025 AKAP?
Wala pa rin po, Madam Chair, kasi kakailanganin pong i-request ng DSWD at kailangan siyang mag-comply doon po sa mga as listed na requirements under NBC 595.
Nabalitaan natin kay Justice Carpio at nababasa natin sa dyaryo na may ilang asunto kontra sa budget ng 2025. Ano ang gagawin ng DBM kung sakasakali, eto nga, ipara ang implementasyon ng 2025?
The DBM will have to abide with whatever decision that will come out. But for now, ma'am, what we are doing in order to implement the signed GAA is line by line, actually line by line review of the different changes affected in the GAA. So if you're going, we
Ibig niyo sabihin, kapag wala doon sa President's budget, yung binigay ng Pangulo na NEP, hindi muna kayo magre-release. Totoo ba yan?
Opo, ma'am, ang
Kasi may nababalitaan sa DPWH, nakakapag-download na daw ng mobilization fund kahit wala sa NEP, nasa unprogrammed pa nga eh.
Hindi po totoo 'yon, Madam Chair. Dahil sa DPWH po, ang kaukulan na changes, marami po ang changes na nangyari sa DPWH. Almost 400 billion po yung changes na affected.
Kaya nga ako nagugulat sa mga haka-haka. So ang ibig nyo sabihin, sa dinami ng changes, pag-aaralan muna lahat ng pinalit. So ang i-release lang ninyo, yung mga nandun sa NEP sa ngayon. Totoo ba yan?
At tama po yan, Madam Chair. Like, for the whole 6.3 trillion na budget po natin, as 783 3 billion of that are effects of changes as well as adjustment. Congress introduced adjustments po yun. So of the 783 billion po, 26 billion of that has already been directly vetoed. So ang naiwan po na tinitignan natin na changes, which will be subject to review, further review as per our guidelines na NBC 595, nasa 757 billion po yun. At yan po ay nakapaloob sa around 12,770 na different programs, activities, and projects is spread all through the different departments.
Pero hindi ganun kalaki ang 757 billion kung ihahalin tulad sa kabuuan ng GAA 2025. So ang sinasabi ninyo, yung ibang item sa budget, tuloy.
Opo.
Kahit may habla. Tuloy muna.
Meron pong around 65 or almost 65% of the GAA is subject to the GAA, what we say as the GAA as an allotment order. So yun po yung mga existing nasa NEP.
Teka, anong ibig sabihin nun? 65% tuloy-tuloy ang release ninyo.
Opo, yun po yung mga existing programs.
Kahit maraming katanungan, kahit may kaso, kahit may asunto, tuloy-tuloy lang yung 65%.
Ma'am,
Wala pa kasing order.
yes, Madam Chair, the 65% pertains to those PAPs which are in the NEP and which were not affected.
On the NEP.
Yes, ma'am.
So tuloy-tuloy lang yung 65%, pero yung 35% kayo mismo nangangamba dahil wala ito sa NEP at hindi kailanman napag-aralan.
Yes. Ito po ay mga items in the GAA na halo-halo na po yon. 12% of that belongs to the 12% of the 35% belongs to the, yun po yung sinasabi namin na nasa 757 billion na may changes, saka increases of existing appropriations as well as new budgetary items.
Pero teka, hindi nagtatally yung numero ninyo. 757 billion is not 35%.
Yes, ma'am.
35% is upwards of 2.5 trillion.
Yes, ma'am. The remaining 23% refers to the special purpose funds na hindi naman po natin sinasubject sa comprehensive release kasi specific po ng mga request yun. Like for example, the modernization program, the MPBF, as well as yung pong calamity fund natin, yung NDRRMF, yun din pong pensions.
So yung 35% na tinutukoy ninyo, hindi 2.2 Trillion. Kundi, magkano lang yung 757 na sinabi nyo kanina?
Yung 757, ma'am, that refers to the increases as well as new budgetary items. Yung pong SICA na tinatawag natin changes. So, <laughs>
Kinakabahan po kami kasi naririnig natin trillion, billion na ang usapin, hindi pa rin sigurado. Yun ang nakakatakot.
yun po yung subject pa po sa talagang masusing masusing review dahil hindi po ito dumaan sa budget preparation natin.
Kaya tayo maghihintay at maraming salamat kay ASEC dahil talaga naman pag naririnig ninyo yung naririnig natin itong limpak-limpak na salapi samantalang ang bigas ay nananatili sa 60 pesos kada kilo na hindi makatarungan. Ang taong bayan ay naghahanap pa rin ng maayos na trabaho, eh talagang nakakasama ng loob at nakakapanlugmok. Sana maisaayos natin itong problema ng budget natin, higit sa lahat itong napaka-kontrobersyal na project na AKAP. So, sino pang may idadagdag kung may nais idagdag? At itong inquiry natin, marami tayong natuklasan at sana may naisagot rin tayo na iba. Secretary Lopez Santos, please.
Madam Chair, doon lamang po sa institutional mechanism ng identification ng beneficiaries, yung binabanggit kanina, anybody can recommend. No? But we believe that in NAPC that the local government units, galing po kayo sa LGUs, knows better who are the poor and where are they generally. Kasi meron nga tayong batas, yung CBMS na binanggit ko kanina, meron pa tayong batas, yung Magna Carta of the Poor, yung social, yung RA 8425 na nag-create ng NAPC. Ang sinasabi doon, ang mga local government units are mandated to formulate and implement local poverty reduction action plans. At ang basihan nun, yung targeting system. At nandyan po yan. Siguro po gamitin na lang natin yung mga batas na yan at mga tools na inilalatag niyan para yung ating basihan ng listahan at identification ng beneficiaries ay merong legal na batayan at scientific basihan. Salamat po.
At kapag naisa publiko yan, madali na. Madali nang habulin yung implementasyon. Alam na ng mga mayor natin siguro pag meron naman tayong listahan na isa publiko. Okay. So marami tayong recommendation, Mayor po.
Thank you very much, Madam Chair. Ma'am, meron tayong tatlong database that we can mine to really determine yung beneficiaries. Ano? Unang-una yung CBMS na binanggit ho ni Secretary Santos. Pangalawa po yung listahanan. Ito po yung NHTS, ano, yung National Housing.
Listahanan 3, yan na ang kahuli-hulihang listahanan.
Yes po.
Hindi na sila gagawa niyan.
Yes, ma'am. Tama po kayo, ma'am. Tama po kayo. At pangatlo, ma'am, yung BIR. Kasi, ma'am, yung BIR, mga empleyado, ang mga employers, ma'am, nagsasubmit sa kanila ng alpha list. At naka-state, ma'am, doon yung wage ng mga employees nila. Kaya malaking database, ma'am, yung nasa BIR.
Tama. Kaya nga ako nagtataka, hindi sila kasama doon sa paggagawa ng guidelines. At yung PSA, andito na rin lamang ang National ID at saka yung NEDA. Eh, marami rin datos ang PSA, di ba? Ang kanilang projection nga, 5 million yung minimum wage earner. So, marami naman pagkukunan ng datos. Kaya't hindi kinakailangan na kung sino-sino pa ang makialam sa paglilista ng dapat at tunay na nangangailangan. So sa inyong lahat, maraming salamat sa pagpunta ninyo. Wala nang nakakain ng ating tanghalian, pero andito pa rin tayo. Maraming salamat sa sakripisyo at gutom. <laughs> Thank you. Nabuhay talaga yung DSWD. <laughs> Talaga nagutom. With that, I hereby suspend the hearing of the Committee on Social Welfare and Development as well as the Committee on Finance. Thank you.